Habang naglalakad si Jesus sa tabi ng Lake Galilee, nakita niya ang magkapatid na mangingisda, sina Simon at Andrew. Nangingisda sila noon sa lake gamit ang lambat. Sinabi ni Jesus sa kanila,
"Sumunod kayo sa akin at tuturuan ko kayong mangisda. Pero imbes na isda, tao ang huhulihin ninyo."
Iniwan nila agad ang mga lambat at sumunod kay Jesus. Hindi pa siya nakakalayo ay nakita ni Jesus ang magkapatid na sina James at John, mga anak ni Zebedee. Nandun sila sa bangka nila at nag-aayos ng mga lambat. Tinawag din sila agad ni Jesus. Iniwan nila sa bangka ang tatay nila, kasama ang mga tauhan niya, at sumunod sila kay Jesus.